Like a Hellcat.
So ayan guys, ang gagawin natin ngayon is magpapalitan na natin ating tubig guys kasi medyo madumi na siya, para hindi masuffocate yung isda natin or maiwasan nila yung mga sakit gaya ng mga disease at saka anchor worm. Kaya mahalagang palitan talaga natin itong ating tubig guys. Pinapadrain ko na yung tubig guys para palitan natin ng bago. Tsaka may mga in-stock na ako dito mga tubig guys, ayan. Tsaka ito, ito yung papalit natin para sa ating pagwa-water change guys. So simulan natin ang papadrain nito guys para maging malinis na siya guys. Tatanggalin na natin ito ating P V C pipe guys para mas madali siyang mag-drain yung tubig at saka mapalitan na natin ng bagong tubig guys. So tatanggalin natin guys. Tanggal na guys. Hintayin na lang natin siya mag-drain guys. So ayan guys. Drain na natin yung tubig. Ayan guys, wala nang tubig guys. Tatanggalin na natin yung mga lumot guys para mas maging malinis na yung ating tub guys. Ayan guys, na-drain na natin yung tubig guys at lalagyan na natin siya ng bagong tubig guys. Kasi natanggal ko na yung mga pinaka lumot na dumikit dyan sa ating semento guys. So simulan natin paglagay ng tubig guys. Let's go.
At ayan guys, natapos na nating lagyan ng tubig ang ating fish tank guys. Gagawin natin guys is lalagyan muna natin siya ng asin guys, bago natin ilagay ang ating mga alagang isda guys. Ang purpose kasi nitong asin guys is anti-stress siya guys, at saka para sa mga anti-parasites din guys. Para maiwasan natin yung mga anchor worm at saka yung mga lice guys. Kaya lalagyan natin siya ng asin. Bali itong nilagay ko itong tubig guys is two hundred gallons. So maglalagay tayo ng ito guys, isang, isang garapa lang yung ilalagay natin dyan guys. Pupunuin natin ito guys ng asin guys. Tsaka ilalagay natin dyan sa tubig. So ayan guys, meron na tayong isang baso dito ng asin guys. Tsaka ilalagay natin ito dyan sa palibot ng ating tubig guys. Huwag natin siyang bibig, bibiglain guys na ilagay lang sa isang area. Kalat lang natin yung asin guys para mag-penetrate siya sa tubig. Tsaka pantay yung pagkalagay ng asin guys, para di ma-stress yung isda natin guys. Kasi bago yung tubig na nilagay natin sa ating fish tank. So ayan guys, naubos natin ng ating asin. Gagawin na natin guys is maghihintay tayo ng thirty minutes guys para ka-penetrate yung asin sa tubig guys at saka ma-dissolve na siya. So maghintay lang tayo ng thirty minutes guys. Babalikan natin mamaya. Ayan guys, na-dissolve na po yung asin na nilagay natin sa ating tub guys. Papakawalan na natin ating mga alagang isda guys sa tub.
Kaya nga pala, ang nilagay kong tubig dito guys is forty sixty lang guys. sixty yung dating tubig niya guys, saka forty lang yung bago guys. Para hindi po mabigla ang ating mga alagang isda guys. Hindi sila manibago sa ating tub guys. Na nilagyan natin ng bagong tubig guys.